Hello guys, may health tips akong ibibigay sa inyo guys, no? Uh, yung palaging namamanhid ang mga kamay natin. So ito lang po ang gawin natin guys, no? Halimbawa dito sa left side. Ganyan lang siya guys. Tapos, i-ano, ganyan talaga. Ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, ten to fifteen times guys gawin. ten to fifteen times gawin. Kung namamanhid palagi yung mga kamay nyo guys, no? So, ganyan lang po ang gawin nyo. Ganyan. ten to fifteen times. Ay, ganyan pala, sorry. And then, ikumo, ganyan. Balik na naman. Paulit-ulit lang siya guys. Paulit-ulit lang siya. Ayan. Kumo. And then, ganyan. Ganyan. ten to fifteen times lang siya guys. So, ganyan. Pa, paulit-ulit lang siya guys. Halimbawa dito, namamanhid ang kamay mo dito sa left side. Ganyan lang. Kung sa right side din, pareho lang siya guys. So, ganyan lang. Kumo. Tapos, ganyan, i-bend. Tapos, straight na naman. Tapos, ganyan. Sarado. Tapos, open. Tapos, ganyan. So, ganyan lang guys. Paulit-ulit lang siya guys, no? Kung palaging namamanhid ang kamay nyo guys. So, yan lang po. Thank you for watching.